Niya.
Yeah, mga... Uh, sino to?
Anak ni ano?
Anak nino?
Sino, sino papa mo? Dundun Jiminiya.
Ah.
Yeah, former boxer.
Dito ako nagte-training. Mag magbaboxing ba kayo?
Pero ngayon, nagpasakop na sa ano eh.
Opo. Ngayon lang, ngayon lang dito kami nakapunta.
Oh, baka naman M L lang. Hindi.
Hindi.
Champion yan, yan, gayahin nyo. Champion. World champion.
Champion papa niyan.
Oh?
Champion papa mo?
Opo.
Sino papa mo?
Coach Dondon, Jiminiya.
Oh. Shout out mo na yung papa mo.
Dundun Jiminiya. Dundun ba?
Papa, mag-champion din ako, world champion. Sabi mo.
Inagil.
Balang araw.
Dali, sabi mo.
Ba balang araw, dadami rin yung basher ko.
<laughs> Oh, dali, yun na lang. Ikaw, champion din papa mo? Hindi.
Sino po?
Ito, binata na to.
Oh, binata na.
May tagawat na. <laughs> Yes. Ito mga bata, dito pinapanood si Champ. Dito si Champ, guys, oh. You know.
Dati nagpaparami ng supporters.
Oh, ngayon.
Ngayon, biglang, biglang ibang dumami.
<laughs> Alam mo, ang bashers, yan ang pinaka-avid supporter.
Oo.
Kasi ayaw na, kahit ayaw ka nila magkamali, pero kahit tama na, talagang may nakikita pa rin.
Oo. Kahit,
Talagang chinecheck nila lahat.
yeah, opo. Yun ang maganda dun.
Yun. <laughs> Ito si Marlon, relax lang eh. Coach, kamusta ba laban niya? Ano mangyayari?
Um, ito napakagandang laban to kasi ah, isang talo lang yung kalaban nito. So,
Parang first time ko lang makita na, na Cambodia.
<laughs>
Ha? Cambodia laban.
yeah, unang I think
Ba, nagbabay boxing ba doon? Kasi hindi ko alam eh.
kickboxing talaga sila.
Muay Thai, kickboxing, di ba?
Pero maraming, maraming yung amateur boxing dun.
Marami amateur boxer?
Oo.
Hmm. Ikaw pala ang magpapasikat sa boxing sa Cambodia.
Oo.
Yeah, kasi
Uy, siya ibang klase.
Yun ang maganda.
pinasok lang talaga, hindi hindi talaga ituloy yung laban.
Oh.
Ah, cancel na namin.
Oh.
Ah, di hintay tayo sa ano.
Mm.
Anytime naman daw eh.
Mm, grabe.
Lang talaga.
Okay yun. Gusto, gusto ko sana pumunta kasi <laughs> pagtingin ko ng ticket, twenty mil.
Pero talaga nagpe-prepared.
Tapos, ikaw lang. Oh.
Nagpe-prepared kami sa lahat ng aming ng aming laban.
Oo naman, dapat. Yan.
Kasi kasi hindi lang ngayon,
Oh.
Yeah, and in the future to, in the future.
talagang iniisip ko na in the future na magagandang laban.
Ganyan dapat.
Tsaka ngayon.
Ganyan dapat. Lahat pinaprepare.
Mindset, mindset.
Hindi, pag uh, maliit na laban, maliit na preparasyon, hindi ganon.
Hindi, hindi ganun.
So, di ba?
Laging championship yung preparasyon.
Correct.
Oh.
Walang maliit-maliit dito.
Walang maliit.
Yan. Ayan, narinig mo na ha. Ba?
Kaya, hindi mahirap mag-boxing.
Ano, ano?
Hindi mahirap mag-boxing.
Mahirap, mahirap mag-
Pero madali lang maging basher.
Oh, siyempre, dali yung pag-basher.
Oh, yeah. Oh, yan.
Pag basher ka, nakaupo ka lang, di ba?
Oh. Pero, mahal na mahal ko yung mga basher.
Relax ka lang.
Kasi ang daming comment.
<laughs>
Di ba? Ang daming comment. Tapos, yun, natutuwa ako.
Da, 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 dami rin mag-comment dito.
Natutuwa ako sa page ko.
Oo, sige. Oh.
Natutuwa ako sa page ko kasi maraming nanonood, maraming comment, kahit na hate or kahit ano pa man, binabasa ko kasi baka tama din naman sila.
Oo. Oo. Dahil tama yan.
Di ba?
Yan din ang advice ko sa'yo.
Oo. Oo.
Kasi ako sa tagal ko na sa social media.
Kahit,
Kahit maganda gawin mo, okay lang yun. Meron pa rin.
hindi, ayos lang yun. Ayos lang yun.
Ayos lang.
Ganyan talaga yan.
Yeah, mindset.
Oo.
Oh, huwag mo patulan lahat ha. Hayaan mo lang sila.
No.
Pawis na pawis yun sa ano, sa...
Hindi, maganda naman talaga yung ganun.
Pawis na pawis itlog nun habang ikaw nagkakape lang.
Oo. Tapos,
<laughs>
habang nagbubungkal sila ng lupa.
Alaya. Alaya. Anyway. Ayan. Relax, relax lang kami dito.
I love you, bashers. I love you, bashers.
I love you, bashers pala eh.
I love you.
Uh. <laughs> Ito yung mga bata dito.